Grabe oh. Boy, grabe talaga dito boy oh. Yo, what's up? Bang! Yo, what's up mga ka-P B? Welcome to my YouTube channel. It's me, P B BERING. So for today's vlog, guys, guys, alam ko namimiss nyo ako. Alam ko matagal na akong hindi nag-upload ng vlog ko dito sa YouTube, no? So mas madalas po nag-upload po ako sa Facebook. Uh, doon na po ako nagko-content, doon na po ako nagpo-post, doon na po ako nag-upload ng mga videos ko. Sana suportahan nyo pa rin ako sa YouTube, dito sa YouTube na to. Uh, sana abangan nyo lagi yung vlog ko. Yun lang, maraming salamat po sa sumusuporta sa akin and sa mga sumusuporta din sa mga views ko, sa mga followers ko, no. Maraming pong salamat sa inyo, pati sa mga subscriber natin dyan na mga solid, no. Uh, sana suportahan nyo po ako. Doon na po ako nag-upload sa Facebook, no. Hindi na po ako nag-upload sa YouTube gawa ng may mga copyright claim po tayo. So yun lang, sana puntahan nyo ko. Pero ang pangalan ko pa rin doon sa Facebook, P B BERING Muffler ng Pilipinas, yeah, yeah. Pero ang, uh, pwede nyo pong i-search doon na P B BERING two point zero. Yun po yung pangalan po ng Facebook page ko ngayon. So sa, sa YouTube hindi muna ako mag-upload. Siyempre marami kasi tayong copyright claim yun. So yun lang, what's up? Bang, bye bye.